Magandang araw mga Ginoo at Binibini. Andito tayo ngayon sa bahay. Nasa Agatona tayo.
We're here now at Agatona nineteen twenty-seven Museum Cafe. Tara, let's step into a living piece of Iloilo's history.
Ganda dito.
Ginoo.
Para kang ano, nasa Spanish era.
Matatagpuan sa tapat ng Jaro Plaza, making it a true cultural and architectural landmark in the heart of Jaro District.
Makikita mo ang mga muebles ay napakaganda.
Sa loob, mararamdaman mo ang old world ilustrado ambience. It also serves comfort food like pancit molo, suman, dinuguan, and handcrafted drinks tulad ng pineapple basil juice.
Magandang araw mga Ginoo. Ang sarap.
Matatanaw mo rin sa balcony ang iconic Jaro Cathedral. Truly, Agatona.